Good day mga KaMots, welcome back to our YouTube channel. Narito nga tayo ngayon dito sa Mitsukoshi or SYM Motors Caloocan dahil lumapag na nga dito mga KaMots yung pinakabagong Maxi Scoot na labas ngayon ni SYM ngayong taon na ito, which is the SYM Naga 155. Actually mga KaMots, dalawang Maxi Scoot yung nilabas nila ngayong taon na ito. Itong SYM Naga at yung pinakabagong SYM GT na rin mga KaMots na mala Maxi Scoot style din. So dito sa SYM Motors Caloocan, meron ditong lumapag na dalawang unit ng SYM Naga 155. Kaya naman nandito tayo ngayon para alamin tinataglay na specs at features nitong pinakabagong Maxi Scoot na ito. Isa nga ba ito sa mga hinihintay nyo ng Maxi Scoot na budget friendly ngayong taon na ito? Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is the all-new SYM Naga 155, ang newest scooter entry level mula kay SYM Motors. Wow! Bagong-bagong pagpipilian na naman natin mga KaMots when it comes to maxi scoot style na scooter. So sa looks and appearance nito, eh talaga naman napaka-unique din niya, no? Talagang may mai-distinguish mo yung pagkakaiba niya sa mga ibang maxi scoot na meron dito sa market sa Pilipinas. Dahil sa napakaganda at napakakaiba yung itsura nito mga KaMots, no? So by the way, ito pala nire-review natin is matte black. Ayan, so matte black. And then dito sa tabi niya meron ditong matte silver. Ayan, dito sa Mitsukoshi or SYM Motors Caloocan, meron pong stocks dito na dalawa as of October 2025. Meron tayong black visor dito. Dito na rin nakalagay yung turn signals niya, mga KaMots, na nakakabit, nakahiwalay. Ayan, so by the way mga KaMots, LED na po lahat ng mga ilaw nitong SYM Naga. Wow! From headlight, DRL, going to turn signals, and then going to tail light. So, meron tayong air vents dito sa ilalim ng visor niya. Open po yan. Kapag ka bumibiyahe na tayo, eh, pasok na pasok yung hangin dyan mga KaMots, no? And then ito naman yung futuristic headlight ni SYM Naga. Ayan, so ito po yung pinaka-headlight niya sa may bandang gitna. And then ito naman yung parang nagsisilbing daytime running light niya mga KaMots, no? Ayan, napakaganda. Meron pa rin tayong air vents dito sa ilalim ng DRL niya, magkabilaan. Pagdating dito sa part na to, ayan, so medyo edge or patulis dito, no? Napakaangas talaga. Meron siya reflector dito sa magkabilaan, round shape na kulay orange. Napaka-premium lang ng itsura niya. Wala siyang kahit anong decal. So bali nakalagay lang dito yung pinaka-signature name nitong scooter nito, SYM Naga 155. Napakaganda. Color red yung pinakakulay niya. Gloss black tayo dito. Ito mga KaMots, meron yung takip pa. Hindi lang nakakabit yan. Extendable yung paa natin dito sa driver na which is magbibigay na sa atin ng mas lalong comfortable rides kapag gagamitan natin itong SYM Naga 155. Ito yung pinaka-radiator cover niya. Ayan, so unique din yung itsura. All black yung pinaka-tambucho niya, mas din sa heat guard. Ayan, so unique din yung tambucho niya, no? Maliit lang. Hindi siya ganun kahaba, pero malaki. Wala siyang fender dito sa may bandang part na to. So bali parang nagsisilbing fender niya ito. Parang tire hugger na to mga KaMots, oh, na in-extend hanggang dito. Ayan.
Wow!
So kaya tinanggal na yung pinaka-fender dito sa likuran mga KaMots. So wala na siyang fender dito. Baga parang ito na yung sasalo sa lahat ng putik. Ayun. So napakahaba, oh. Simula dito, aakyat yan hanggang dun, pinakadulo. So iwasan nyo na lang na mabali ito. Meron siyang built-in plate light and then reflector na color red dito. Pagdating naman sa taillight niya, so unique din yung itsura, no? Ito naman yung itsura ng panggilid ni SYM Naga 155. So wala na rin siyang kickstart. So bali inalay na rin siya ni SYM sa ibang mga maxi scoot na wala na rin talagang kickstart mga KaMots, no? So ito yung air filter cover niya or air filter box na naka-dry carbon na rin. Pagdating sa crankcase cover niya, ayan, so naka-dry carbon na rin.
Wow!
Nakalagay dyan is SYM. Naka-disc brake na rin siya sa likuran mga KaMots. Kaya lang hindi mo siya masyadong mahalata kasi nakapasok siya dun sa mismong mags. Kumbaga nakapaloob siya dun, no? Yung rear suspension niya, naka-monoshock pero dito siya nakapwesto sa gilid, oh. Ayan.
Wow!
Napakataba ng monoshock niya rito sa likuran. Isa rin sa mga nagpaangas dito sa bagong SYM Naga 155. Napakaganda rin ng rotor disc niya rito. Ayan, kakaiba rin yung itsura. Naka 2-pot piston caliper tayo rito. So proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong SYM Naga 155. So sa harapan nito ay gumagamit ng 120 by 70 by 13 inches na mags. Sa mags niya, napakaganda rin ng itsura at makapal-kapal din yung ginamit ni SYM, no? Ayan, alloy mags and then naka matte black, naka gloss black paint finish. Ayan, and then ang ginamit ni SYM na gulong dito sa pinakabagong SYM Naga 155 ay CST tires. By the way, naka-tubeless tire na rin po pala ito mga KaMots, harap at likuran. Pwede naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga KaMots, ito ay naka 130 by 70 by 13 inches din. So pantay yung size ng gulong niya harap at likuran. Dito sa grab bar niya na napaka premium din, naka gloss black paint finish and then two portion siya mga KaMots, no? Hindi siya yung isang buo. Ayan, napakaganda. And then ito naman yung upuan ni SYM Naga na napakalapad din. Ayan, malapad sa driver, malapad sa passenger.
Wow!
Na hindi rin mangangawit o mangangalay yung back ride mo kapag ka nag long ride na kayo gamit itong SYM Naga 155. Maxi Scoot style mga kamots, expect natin na itong SYM Naga 155 ay meron ding napakalaking underseat compartment. Try natin kung kakasya yung full face mga kamots, kung masasara siya, no? Ayan. So bali na ipwesto na natin siya. So try natin kung magsasara. Ayan. So hindi ko pa siya masyado nasasara totally, pero I think hindi talaga kakasya yung full face mga kamots. Pero half face, I guess kakasya. Pero depende na lang sa shell mga kamots, no? Ayan. So pag naglagay kayo ng helmet dyan, eh meron pa namang space dito mga kamots sa may bandang part na to na pwede niyo pang paglagyan ng mga marami-rami pang gamit. Okay, so dito naman tayo sa part na to ng SYM Naga 155. Simulan natin dito sa fuel tank niya mga kamots, na dito na rin nakalagay sa part na to. So convenient kasi hindi ka natatayo pa pagka magpapagasolina ka. So dito na siya nakapwesto mga kamots, no? And then pagdating sa fuel tank capacity pala na itong pinakabagong SYM Naga 155, ayon kay SYM, ito ay mayroong 7.5 liters na fuel tank capacity. Dito naman sa right side na to mga kamots, meron siyang bulsa na may nakalagay na <laughs> baso tapos may straw na pwede natin paglagyan ng cellphone, mga barya-barya, motorcycle gloves, ayun nga, bottled water pwede rin. Ayan, so ito naman yung susi niya, oh. Ayan, dito nakalagay sa loob. Parang susi ng kotse or remote ng kotse mga kamos, no? Ayan. May susi, may remote siya kasi mga kamos, naka-keyless na rin ito. So keyless entry na rin itong Maxi Scoot na ito mula kay SYM, no? Meron siyang retractable hook dito na sabitan natin ng mga dala-dala natin. Dito na rin nakapwesto yung power socket ni SYM Naga 155 na meron din na hindi rin nagpahuli sa ganyang features mga kamos, no? Ang kagandahan dito, two portion na kaagad or two gadgets na kaagad yung matcha-charge natin dito. Isang USB type at isang Type-C type. Ayan mga kamos, no? So napaka-convenient na rin. Ayan, so kung gagamitin nyo to as hanap buhay, Move It Rider, Food Panda, Grab. Ayan, so meron na rin kayo pang charge ng cellphone. Obviously, naka full naked handlebar na isa rin talaga sa nagpaangas dito sa Maxi Scoot nito ni SYM. Naka gloss black paint finish. And then pagdating sa mga buttons and switches, left side meron tayo dito built-in passing light and then high beam, low beam. Meron na rin siyang built-in hazard, turn signals, left and right switch, busina. Right side, nandito yung engine kill switch niya and then yung nag-iisang electric push starter. Sa hand grip niya, kakaiba rin yung itsura at iba yung design. Meron siyang kulay na gray dito. And then pag ginawa mo siya, napakasarap hawakan mga kamos. And then ang ano nyo, ang ganda ng throttle response niya, bumabalik agad. Sa bar end niya, meron tayong napakahabang bar end dito na alloy steel na naka-silver. And then sa mga brake levers naman niya, ayun, so na naka-silver din na paint finish.
Left and right. And lastly mga KaMots, ito yung instrument panel ni SYM Naga. So sayang nga lang talaga hindi pa ito naka-activate. Pero pakita ko na lang sa inyo yung sample na display nitong instrument panel niya mga KaMots, na naka-fully digital instrument panel na. Ayan, para lang magkaroon kayo ng idea kung ano itsura nitong instrument panel niya. Alright, so yan po yung looks and appearance itong pinakabagong maxi-scoot na ito mula kay SYM, which is the SYM Naga 155. Kaya naman dako na tayo sa iba pang engine specs at iba pang features na tinataglay nitong scooter nito coming from SYM.
Ang pinakabagong SYM Naga ay mayroong 149.6 cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with 4 valves. At dahil naka 4 valves na nga ito ay mag-e-expect tayo ng malakas-lakas na max power dito na mayroong 10.6 kilowatts at 8,000 RPM habang kanyang max torque ay 30 Nm at 7,500 RPM. Pagdating sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injected na rin po ito habang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. At para naman sa kanyang starting system, pinapagana lang po ito ng electric push starter. Pagdating sa kanyang driving system, of course, naka-continuous variable transmission or CVT. For the suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork, habang sa likuran naman ito po ay naka-single unit swing. Na kung titignan ay unique din dahil sa gilid ito nakapwesto. And as for the braking system ay parehas na pong equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran, na hindi rin tayo bibitinin pagdating sa braking power nito. At meron na nga rin itong mga pangmalakasang braking features tulad ng dual channel ABS at traction control system na talaga mapapakinabangan natin sa madudulas na kalsada na meron dito sa Pilipinas. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 1,995 mm, overall width na 760 mm at overall height na 1,125 mm. At meron naman itong seat height na 800 mm habang ang kanyang ground clearance ay 125 mm. At ang kabuuang bigat naman ng scooter na ito mga KaMots ay 144 kilograms. At yan ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong SYM Naga 155. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa SYM Motors Caloocan as of October 2025.
Okay, so proceed na tayo sa cash price at installment price ito, pinakabagong SYM Naga 155. So magkano nga ba ito dito sa Mitsukoshi or SYM Motors Caloocan as of October 2025? Pagdating po sa cash price niya mga KaMots, ito po ay nagkakahalaga ng 119,900 pesos. So sabi ni SYM Motors Caloocan, eh, all in na po yan mga KaMots, kasama na dyan yung LTO registration tsaka yung insurance. In a freebies mga KaMots na basic tools, half face helmet from Mitsukoshi, available na din daw itong kunin as installment dito sa SYM Motors Caloocan. Magda-down kayo dito 40,000 pesos. Ayan, so all in na rin po yon, kasama na din yung LTO registration at insurance. Monthly amortization mga KaMots, ito po yung mga ino-offer nila. Sa 12 months, 8,900 pesos. 24 months or dalawang taon, 5,264 pesos. And then 36 months or tatlong taon, 4,032 pesos po ang inyong monthly amortization dito sa pinakabagong SYM Naga 155 kapag kinuha nyo to as an installment. Take note lang na nagbibigay ng rebate si Mitsukoshi na 300 pesos mga kamots kapag maaga kayo nagbayad sa due date ninyo. So yan po yung cash price at installment price itong pinakabagong maxi scoot na ito mula kay SYM, the SYM Naga 155. Kung naghahanap kayo ng stock nito mga kamos at kung gusto nyo magkaroon nito, ito na yung pinakahihintay nyo maxi scoot mula kay SYM. So message na lang kayo sa SYM Motors Caloocan. Ito po yung Facebook page nila. Ayan, so para makapag-inquire kayo kung may available pa bang stock. So as of October 2025 mga kamos, meron pong stocks dito na dalawa. Isang matte gray at itong matte black. Ayan, so inquire na lang kayo. Kung maubusan man kayo mga kamos, make sure lang na makapagpa-reserve kayo para sa susunod na dating, eh sa inyo na mapupunta. Ayan, so bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko magpasalamat unang-una kay Sir Angelito, na branch manager nitong SYM Motors Caloocan. Maraming maraming salamat kay Sir. And then kay Sir Mandy na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong SYM Naga 155. Abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin mga kamos, lalo-lalo na dito sa Mitsukoshi SYM Motors dahil isusunod naman natin yung another labas na bagong scooter nila na SYM GT. Ayan, so ilalabas din natin yan sa ating YouTube channel. So muli maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.